Everyone, good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. I'm back na naman tayo sa trabaho. Nandito ako ngayon sa kuan, sa farm ni Ma'am Elsa. Good morning, Ma'am. Pinapuntahan ko yung mga dragon fruit. Hello? Ba! So ito na si Baba. <laughs> Hello. Ayay. So, then, nagmower si Dudong. Atin. Hoy kuya, may hapon. So, wait na lang tayo sa bunga nito. Wow. Talagang nintuhok na sila. Oh. Ito na ang sitwasyon ngayon sa dragon fruit. Napakadami na. Ayan. At ito, ayan. Okay. Ikaw yung boundary mo dyan ba? Ha? Gusto niya yan kumain. Ay! Sama na, lami! Psst! Dili! <laughs> Kasi ba ano eh, matinik. <laughs> Ikaw buguya gini mo eh. Bi? Ay ba ayaw kay masugat na imong naong daha, matunok ba na? Hmm? Hello? Hello. So yan, gusto ko sa bakang ito. Magpahawak siya. Na? Ah, good boy. Good boy.
Ang cute ng paa niya eh. <laughs> Ang cute ng paa mo. Yan oh. Ang cute ng ano niya. Yan oh. Hello, Ma'am Elsa. Ito na po yung baka mo. Yan oh, napakabait niya. Bihira lang yung baka na magpahawak. Yung iba tumatakbo. Iyo, ito siya, mabait. Okay, dali. So, dito na naman tayo sa side. Nindota tan-awnan. Sabi ko, maganda tingnan. Kasi mas dumadami na siya. Ba! Yan, space nga kuan. Maganda kasi pag magkuan to ng dragon fruit, tapos malaki yung space, pwede ka maglakad-lakad lang. Then magpitas-pitas. Ayun. Ito yung dragon fruit. <laughs> Wala pang bunga. Ayan siya. Hello, Madam Snooki! Ito na yung mga dragon fruit, madam. Puhon, mamasyal ka dito. At yan naman si kubo diyan. Ganda, malamig. At meron na naman kaming itatanim doon. Pindroning yun. So, hindi namin tinanggal yung kahoy. Para sa pag may makaupo, magpasyal. Darating sila si ma'am. Ayan. Okay. Kaya pabayaan ko muna din si Perry. Kasi ako magdilig ako ng mga bulaklak. Kaya lang muna. Samahan natin si Dudong, yung asawa kong napakasipag. Walang kupas. So, kailangan to siyang bukas, sprayhan to siya ng, may spray ako nito na para maging malusog sila. Yan.
Kaya maganda talaga, binilang kami ni ma'am ng mower para sandali lang daw mag-mower sa kuan, damo. O yan, yan lang muna ang update namin sa dragon fruit. Meron akong kukunin ito oh. So kailangan ko tong i-slicein kasi baka maghawa-hawa. Oh, yan lang muna. And thank you for watching Jo Life in the Philippines. Balik na naman tayo sa trabaho ngayon.